Talaga nga namang love is in the air ngayong buwan ng Pebrero. Nariyan na ang proposals na ating inaabangan para makisana all. Gaya na lang ng surprise engagement proposal ni Mac Tolentino para sa kanyang kasintahan na si Yen Flores na nangyari lang naman sa M R T three sa Ayala Station. Ang plano lang talaga ni Mac ay magpakuha ng litrato kasama si Yen sa photo booth ng naturang M R T three station. Pero last minute ay nagpasya na siyang mag-propose kay Yen dahil sa photo booth mayroon din ang haharana na staff. Ang orihinal na plano talaga ay sa hapon pa niya hihingiin ang kamay ng kanyang nobya. Sa kanyang biglaang engagement proposal ay matamis na oo naman ang tugon ni Yen, kasunod ang yakap at halik nito sa kanyang nobyo na si Mac. Saan naman sa Facebook post ng D O T or M R T three, tunay ngang may right timing sa M R T three.